Hello mga classmates, nandito po ako sa shop ng mga adik.
Horror.
Ano po yung dalawang yan? Mga adik po yan.
Suspense.
Ginagawa ko po yung Friendster natin pero di ko magawa kasi di ko alam. Tinatamad ako.
Bawal mo na to.
Nakikita niyo po yung lalaki na kahubad. Hindi po yan tiga rito. Tambay po yan sa Kalye Matapang. Napadaan lang po. Yung katabi niya yan. Adik sa run yan.
Ulol.
Takbo na takbo. Run yan, di ba?
Takbo lang.
Oo, takbo yun. Ko-comment ka pa eh. <laughs>
Paano mo na naman nalaman yan?
Ah?
Kinalkal mo?
Oo, syempre ako magaling kumalkal eh. Kahit ano kinakalkal ko.
Ganda, may speaker. Lagay mo speaker yan.
Alam ko pwede mic dito eh. Ako sa inyo, kakaway na ako. <laughs>
Woo!
Oh. Hey, tambay, Kalye Matapang. <laughs> Adik lang, oh, parang nagra-rugby lang. Yung mga tao dito, mga adik talaga.